Po?
Opo ba?
Ito po.
Ah, ano, bakit kasi ako eh. Papanginan ko lang sana ng hangin.
Ah, papanginan mo?
Oo, dito ko na lang papangulkanay. Baba ka muna.
Diretso muna natin. Masisira ang interior eh. Pero anong plat mo na to?
Opo, hanggang doon lang po.
Ha? Ay, nakaano na yan. Yung interior, umuipo na ng ganun. Kaya hindi siya madiretso. Ang mangyayari niyan, tatanggalin talaga yung interior kasi naipon na yung ano, yung interior. At tatapalan lang natin diretso. Ha?
May pang vulcanize po kayo?
Ah, meron, meron. Ayun. Pakita mo yung butas.
Tama.
Ayan o. Ayan o. Yung dating tapal, nakaangat na. Hindi na siya nakadikit.
Naghahanap nga po ako. Wala nang ilang. Ito lang yung ano ko. Wala. Ako may vulcanize.
Ayan, okay na.
Sir.
Tingnan natin, baka dalawa yung butas eh.
Ilang po ng unang ano, tulungan sir. O ako po, sana ako.
Okay na, isa lang yung butas.
Na lang po.
At tingnan natin, baka may nakatusok eh. Sir, pahawak ako na ito. Ito, ito, ito.
Sir, may ano ka dyan?
Ay.
Sticker ka dyan, idol?
Ah, speaker. Ito, sir, oh. Ah, tulungan ko muna ito, sir, kasi may kasama pang mga bata eh. Eh, naplatan. Ah, tulungan ko muna, sir.
Hindi na nga siya tumuloy ako.
Ah, pre, okay na.
Sir.
Pre, i-testing mo muna. Ikot ka muna ng isa para sure ball tayo na makakauwi kayo.
Ah, sige. Okay na, sir.
Ano?
Okay na, sir.
Ah, okay na?
Okay na po, sir. Thank you.
Makakauwi na kayo niyan.
Opo, thank you po.
Saan pa ba uwi nyo?
Kakainta po.
Cainta pa kayo?
Opo, dito lang po sa ano. Sa...
Malayo pa pala kayo. Andito pa lang kayo sa Angono eh.
Oo nga po. Thank you po, thank you po.
Eh, ingat. Ingat sa biyahe ah.
Opo, thank you po.
Sige, ingat.
Po, pwedeng magbigay ako sa'yo kahit kung ano lang.
Ha?
Pwede akong magbigay sa'yo ng kahit yung bayaran ko lang yung pantigit.
Ay, huwag mo na alalahanin yung pre, hindi ako naniningil. Ang mahalaga, makauwi na kayo.
Thank you po, thank you po.
Sige, sige.